Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata 441 hanggang 445. Kabanata 441. Nang marinig ang bukas na pagtanggi ni Kobayashi Ichiro, malamig na sinabi ni Changki, "Naaalala ko na mayroon kang tatlong gamot na ibinibenta sa buong mundo. Ibig sabihin, isang pulbos sa tiyan, isang malinaw na pulbos sa lalamunan, at isang eczema lotion. Ang tatlong gamot ay may isang sangkap. Dumating ito mula sa Jones Zongjing's Treatise on Febrile Diseases and Miscellaneous Diseases sa Eastern Han Dynasty ng China. Isang Yellow Emperor's Internal Classic mula sa Western Han Dynasty, at isa mula sa Compendium of Materia Medica. Tama ba ko?" Medyo pangit ang ekspresyon ni Ichiro Kobayashi, ngunit pinilit niyang itanggi ito. Di ba nagbibiro si Mr. Shi? Ang mga sinaunang Chinese pharmacopoeia na ito, 1 o 2,000 taon na ang nakalilipas, ay karaniwang basura ng walang anumang klinikal na aplikasyon, at walang siyentipikong batayan. Paano ang isang malaking kumpanya ay gagamit ng atrasadong pharmacopoeia? 1 o 2,000 taon na ang nakalilipas. Ano ang iyong mga biro? Narinig na ininsulto ni Ichiro Kobayashi sa publiko ang esensya ng tradisyonal na gamot ng kanyang mga ninuno. Pinagalitan siya ng ibang mga tradisyonal na eksperto sa medisina sa silid. Sinabi rin ni Changki na may matuwid na tingin. Nagkataon na naging idle ako para sa 2 araw na ito. Pagkatapos ng expo, ako ay personal na magsusulat ng tatlong mga papel, na nagdedetalye ng mga sangkap ng iyong tatlong gamot, at mga detalyadong tala sa aming sinaunang parmasyutiko. Ayusin ang lahat ng ito, at pagkatapos ng publikasyon, tingnan kung paano ka pa rin tumututol. Biglang naging itim ang mukha ni Kobayashi Ichiro. Siya ang vice chairman ng Kobayashi Pharmaceutical. Ang kumpanyang ito ay itinatag ng kanyang ama. Natural na alam niya ang mga detalye. Ang dahilan kung bakit lumaki ang Kobayashi Pharmaceutical sa sukat ngayon, ay ganap na nakabatay sa mga sangkap na naitala sa sinaunang Chinese pharmacopoeia. Ang mga Hapon mismo ay magaling gumawa ng packaging, kaya kinuha nila ang mga sinaunang mga sangkap, at nakapackage ang mga ito sa isang tiyak na lawak. At isinapubliko na sila ay gumastos ng maraming pera para magsaliksik ng mga bagong resulta. May magandang nakakagamot na epekto, kaya kaagad nilang binuksan ang palengke.
Gayunpaman, ayaw aminin ng Kobayashi Pharmaceutical na ang kanilang formula ng gamot ay galing sa sinaunang Chinese pharmacopoeia. Para sa kadahilanang ito, si Changki ay hindi nasisiyahan ngunit hindi nakahanap ng pagkakataong magprotesta. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nakita niya si Kobayashi Ichiro dito ngayon. Kaya natural na gusto niyang maghanap ng hustisya para sa tradisyonal na gamot. Hindi inaasahan ni Ichiro Kobayashi na tumpak na sasabihin ni Changki ang pinagmula ng mga sangkap ng kanilang tatlong gamot. Sa takot na maglathala talaga si Changki ng isang papel, nagmamadali siyang nagsabi, "Changki, thesis o isang bagay, hindi na ito kailangan. Naisip ko lang, gusto ko lang makipagtulungan sa bagong gamot. Kung pumayag ka, makikipagtulungan kami. Kung hindi ka pumayag, kami ay hindi makikipagtulungan." Bakit nasaktan ang Harmony? Seryosong sinabi ni Changki, dahil tinatanggi mo na kinopya niyo ang Hanfang. Wala itong kinalaman sa iyo. Pagkatapos magsalita, muling sinabi ni Changki, nga pala, talagang isusulat ko ang thesis. Ichiro Kobayashi grit his teeth at tumingin kay Changki. Maya-maya ay nagpipigil pa rin siya ng kanyang galit, tumango at sinabing, "Bueno, dahil ayaw ng henyong doktor na si Changki na makipagtulungan, hindi kita pipilitin." Pagkatapos, tinanong niya, "Hindi ko kailangan ng mga sangkap, pwede mo ba akong bentahan ng gamot? Magbayad ako ng 50 milyon. Ang aking ama ay naaksidente sa sasakyan noong nakaraang taon, at nakahiga sa kama na may paraplegia sa mataas na posisyon. Gusto ko talaga siyang gumaling." Ang presyo na 50 milyon ay natakot kay Changki. Napatingin si Changki kay Charlie. Pagkatapos ng lahat, ito ang magic medicine ni Charlie. Kung papayag siya na magbenta ng isang piraso kay Kobayashi Ichiro sa halagang 50 milyon, kung gayon siya ay magiging katapat ni Mr. Wade. Gayunpaman, tahimik na ikinaway ni Charlie ang kanyang kamay. Wala siyang pakialam tungkol sa 50 milyon. Pabayaang magbenta ng gamot sa isang tao na nangopya ng tradisyonal na gamot para sa 50 milyon. Nang makita si Charlie na ikinaway ang kanyang kamay, agad na sinabi ni Changki kay Kobayashi Ichiro, "Sorry, Mr. Kobayashi, naubos na ang gamot, wala na." Si Ichiro Kobayashi ay nagngangalit ang kanyang mga ngipin. Malungkot na tumango, at sinabing, "Okay, henyong doktor. Alam ko, ayokong pilitin ang lahat na magkaroon ng aspirasyon. Magkakaroon tayo ng period mamaya." Kabanata 442.
Pagkatapos nito, tumalikod at umalis. Sinabi ni Charlie kay Chunky sa oras na ito, ang Hapones na ito ay tila mapanlinlang. Kung iniisip ka niya, talagang may sangkap para sa mataas na paraplegia. Pagkatapos ay dapat kang maging mas maingat. Pagkatapos ng lahat, kapag ang mahiwagang gamot na ito ay ginawa, maaaring kumita ng malaking kayamanan sa mundo. May pelikula noon, I Am Not a God of Medicine. Ito ay tungkol sa isang intsik na pasyente ng leukemia, dahil hindi niya kayang bilhin ang napakamahal na mga gamot sa kanluran. Maaari lamang siyang pumunta sa India upang bumili ng mga imitasyon. Sa pamamagitan ng pelikulang ito, makikita mo kung gaano ka-black-hearted ang isang malaking pharmaceutical group na gumawa ng pera. Kapag ang isang gamot ay binuo, ang isang pasyente ay kailangang gumastos ng hindi bababa sa 20,000 hanggang 30,000 sa isang buwan para mabili ito. Hindi ba ito isang nakamamatay na ritmo? Nais din ng Kobayashi Pharmaceutical na makakuha ng ilang espesyal na gamot na maaaring ibenta sa isang mataas na presyo. Kaya itinuon nila ang kanilang mga tingin kay Chunky. Nadama ni Ichiro Kobayashi na kung gagamutin niya ang mataas na paraplegia, ito ay katumbas ng pagkakaroon ng isang makapangyarihang kasangkapan para sa pagkolekta ng pera. Ang isang taong may mataas na paraplegia ay hindi makaalis sa kama, makalakad, o kahit na umihi at dumumi ng kusang loob. Ang pakiramdam na ito, na ang buhay ay mas mabuti kaysa kamatayan, ay magiging dahilan upang sila at ang kanilang mga pamilya ay pahirapan. Kung ang isang bilyonaryo ay may mataas na paraplegia, tatanggap siya ng 50 milyon para sa gamot, at gagawin niya na kusang ilabas ito. Kung ang isang bilyonaryo tulad ni Bill Gates na may mataas na paraplegia, bibigyan niya siya ng 50 bilyon para sa isang gamot. Para sa mga mahihirap na paraplegics, hindi siya nag-abala sa kanilang buhay at kamatayan. Ano ang kinalaman ba sa kanya? Gusto mo bang makabili ng gamot sa murang halaga? Imposible. Hindi inaasahan ni Ichiro Kobayashi na tatanggi si Chunky ng ganoon kasimple, at medyo nakaramdam siya ng galit. Gayunpaman, wala siyang pakialam, dahil nagtanong na siya tungkol sa dati. Dapat si Chunky ay nagkaroon ng uri ng magic na gamot upang gamutin ang mataas na paraplegia. Kailangan ko lang gumawa ng paraan para makuha ang magic na gamot, at pagkatapos ay ibalik ito sa Japan. Hayaang pag-aralan ng mga pharmacist ng kumpanya ang mga sangkap sa magic na gamot, at dapat tularan agad.
Alam din ni Chunky ang iniisip ni Ichiro Kobayashi. Sa harap ng napakalaking benepisyo, ang taong ito ay hindi kailanman susuko ng ganoon kadali, at tiyak na maghahanap ng ibang paraan. Kaya sinabi niya kay Charlie, "Mr. Wade, please rest assured, mag-iingat ako." Taimtim na sinabi ni Charlie, walang silbi na maging maingat, kailangan mong maunawaan ang katotohanan na lahat ay inosente at may kasalanan. Nagmamadaling tanong ni Chunky, "Mr. Wade, ano ang dapat kong gawin? Yung gamot na binigay mo sakin ay dito sa katawan ko. Kung sila ay inagaw, kung gayon." Bahagyang ngumiti si Charlie at sinabing, "Pansamantala akong magpipino ng ilang tableta para sa iyo mamaya. Dalhin mo sila, kung may mang-agaw sa kanila. Bigyan siya ng mga tableta." Sa alaala ni Charlie, ang ganitong uri ng tableta ay talagang isang uri ng lason. Ang pasyente ay makakakuha ng mga mahusay na paggaling sa isang maikling panahon pagkatapos itong inumin. Ngunit ito ay peke lamang. Kaagad pagkatapos noon, mauubos ang huling lakas ng kanyang buong katawan at mamamatay bigla. Ang ama ni Kobayashi Ichiro na ito ay hindi alam kung siya ay paraplegic talaga, ngunit maaari niyang i-set up ng isang set para sa kanya. Kung talagang nagpaplano siya laban sa mahiwagang gamot na ito, mawawalan siya ng swerte. Kabanata 443. Ang pagpino sa gayong mga tableta ay hindi mahirap, ilan lamang sa mga mas karaniwang panggamot na materyales. Bago nagsimula ang auction ng Ultimate Purple Ginseng, natagpuan ni Charlie si Qin Gang at binigyan siya ng isang dosenang materyales na panggamot. Si Qin Gang ay agad na tumulong sa pagkuha ng mga materyales. Nang maglaon, pumunta si Charlie sa lounge na nirentahan ni Qin Gang at nagpino ng apat na tableta. Dahil ang mga tradisyonal na gamot ay lahat ng sangkap ng mga herbal na gamot ng Chino. Sa sandaling sila ay pinakuluan, kahit na para saan ang sangkap o gaano kaiba ang mga ito, ang sabaw pagkatapos kumulo ay madilim na kayumanggi. Ganoon din sa mga tableta. Sa pagkakataong ito, ang kulay ng tabletang ito ay halos kapareho ng nakaraang magic na gamot, at sadyang ginawa ni Charlie ang laki na katulad ng mahiwagang gamot. At walang pinagkaiba. Maya-maya, dumating siya sa venue ng auction, at habang hindi pinapansin ng lahat, binigay niya kay Chunky ang apat na tableta, at saka kinuha ang kalahati ng mahiwagang gamot mula kay Chunky para itago ito.
Matapos gawin ang lahat ng ito, pumasok ang auction sa yugto ng pagbid para sa pinakamahusay na purple ginseng. Hindi nagtagal, umakyat ang host sa entablado at nagsabi, "Susunod, magsisimula na tayo magbibid para sa aming huling panggamot na material. Ang 300 taong gulang na purple ginseng. Bago natin simulan ang pagbid, ang sikat na henyong doktor na si Chang Kishi ay darating upang personal na tasahin para sa amin itong napakagandang purple ginseng." Bago dumating si Changki, ipinangako niya yon sa organizer. Tatayain niya ang napakagandang purple ginseng na ito sa lugar. Kaya naglakad siya papunta sa gitna, at kinuha ang napakahusay na lilang ginseng mula sa mga kamay ng babaeng punong abala. Pagkatapos ng maingat na pagkakakilanlan, ibinuka niya ang kanyang bibig at sinabing, "Lahat." Sa pagpapakumbaba ni Shi, ang aktwal na span ng buhay ng napakahusay na lilang ginseng ay dapat na sa paligid ng 350 taon o mas mataas pa. Masasabing ito ang pinakamahusay sa mga pinakamahusay, mangyaring makasigurado, bulalas ng lahat ng naruroon. Akala nila ay 300 taong gulang, ngunit hindi nila inaasahan na ito ay higit sa 350 taong gulang. Ito ay talagang kamanghamanghang. Hindi maiwasan ni Charlie na tumingin kay Chunky ng may paghanga. Hindi niya inaasahan na makikita rin niya ang aktwal na edad ng top quality purple ginseng na ito. At ito ay tila mayroon siyang malakas na kaalaman sa medisina ng Chino. Sa oras na ito, ngumiti ang host at sinabing, si Mr. Shi ay nag-aral ng sinauna at modernong medisina at siya ay kilalang pantas sa Oris Hill. Ilang araw na ang nakalipas, pinagaling niya ang isang pasyente na may mataas na paraplegia, at lumikha ng isang mahiwagang gamot. Sa palagay ko narinig ng lahat ang tungkol dito, kaya sa opinyon ng pagtasa ni Changki, lahat ay makapagpahinga ng 10,000 puso sa napakagandang purple ginseng na ito. Nang bumalik si Changki sa kanyang upuan, biglang pumasok ang pagbabago ng boses sa likod niya. Old Master Shi, ang hyperplegia ay isang nakamamatay na sakit na hindi mapapagaling sa pamamagitan ng Chinese o Western medicine. Paano mo ito napagaling? Hindi ako naniniwala na kaya mong gamutin ito. Sabihin mo sa akin, nakilala ba ng bulag na pusa ang patay na daga? Tumingin si Changki sa lugar na pinanggalingan ng boses. Nang makita niya kung sino yon, ngumiti siya at sinabing, "Bruce, hindi ka naghihintay sa Chinese Medical Clinic.
Anong ginagawa mo dito, Panginoon ng tradisyonal na gamot? Nang marinig nila ang pangalang ito, hindi nakakatulong ang mga tao sa paligid at nabigla. Ang Panginoon ng tradisyonal na gamot na ito ay tinatawag na isang kontemporaryong doktor ng imperial. Siya ang kinatawa ng pinakamataas na antas ng tradisyonal na gamot sa China. Si Bruce ay natawa sa sandaling ito, at sinabing, pumunta lang ako para tingnan kung may kakayahan ka. Ang pagkalat ay masyadong misteryoso. Hindi ako naniniwala. Bahagyang ngumiti si Chunky at sinabing, talagang sabi-sabi lang. Hindi mo na kailangang paniwalaan. Natigilan si Bruce. Hindi inaasahan na napaka-humble ni Chunky. Akala niya ay mas magiging totoo siya, pero itinanggi niya ito ng diretso. Ikinagulat niya bigla kung ano ang sasabihin. Sa oras na ito, binuksan ng host ang kanyang bibig at sinabing, susunod, magsisimula kaming magbid para sa 300 taong gulang na purple ginseng na ito. Ang panimulang presyo nito ay 5 milyon, at ang pagtaas ng presyo ay hindi dapat mas mababa sa 1 milyon. Ngayon, lahat ay maaaring magbid. Matamis nang ngumiti ang host, at pagkatapos magsalita, tumayo siya sa tabi. Nang matapos siyang magsalita, narinig niya ng diretso si Robert Way sa likod na hanay na sumisigaw. 10 milyon, walang imik ang lahat. Itong 300 taong gulang na top quality purple ginseng ay dinoble ang presyo sa unang bid. Kabanata 444. Alam ni Robert Way na kung ang premium purple ginseng ay ibibid sa lahat ng paraan, ito malamang ay nagkakahalaga ng 20 hanggang 30 milyon. Kaya dinoble na lang niya ito at tinakat ang iba, baka manakaw pa ang manok. 11 milyon. Nagtaas din ng placard at sumigaw ang isang medyo may edad na lalaki. Sinulyapan ni Robert Way ang lalaki na may paghamak. Pagkatapos ay muling itinaas ang kanyang placard. 15 milyon, 16 na milyon. May nagsalita ulit, 25 milyon. Itinaas ni Robert Way ang kanyang card. Tinutulungan niya si Fredman na lumahok sa auction sa pagkakataong ito. At sasagutin din ang bid ni Fredman, kaya hindi siya nakakaramdam ng pagkabalisa. Ang presyo na 25 milyon ay ginawa ng maraming tao na magkaroon ng ideya na sumuko. Kahit na ang pinakamahusay na lilang ginseng ay mabuti, ang epekto ng isang halaman ay limitado. 25 milyon ay nasa napakataas na presyo na. Gayunpaman, sa sandaling ito, isang tao sa eksena ang biglang sumigaw, magbabayad ako ng 30 milyon. Nagmamadaling luminggalinga ang lahat, only to find that the bidder turned out to be Charlie na nakaupo sa tabi ni Chunky.
Hindi inaasahan nina Robert Way at Fredman na ninakawan sila ni Charlie sa oras na ito, kaya ang dalawa ay nagpalitan ng tingin. Direktang kinuha ni Fredman ang karatula sa kamay ni Robert Way. Itinaas ito at nagsabi, 40 milyon. Alam na alam ni Fredman na napakahirap pakitunguhan ni Charlie. Sabay ubusin siya, hindi malalaman ang presyo. Bukod dito, hindi ito mabibili ng taong ito sa unang tingin. Dapat niyang malaman na kailangan niya itong napakahusay na lilang ginseng upang mabawi ang kanyang kaluwalhatian. Kaya sinasadya niyang gumawa ng problema sa kanyang sarili, at gustong itaas ang presyo para maging kasuklam-suklam siya. Sa makatuwid, binalak niyang tumawag ng 40 milyon sa isang hakbang, upang hindi maglakas loob si Charlie na magbid ulit. Gayunpaman, muling itinaas ni Charlie ang kanyang placard sa oras na ito at mahinang nagsabi, 50 milyon. Sa kanyang bulsa, may tseke na 100 milyon mula kay Warnia noong nakaraan. Huling beses na ibinigay niya ang tseke na ito sa kanyang biyenang si Elaine nang hindi sinasadya, at halos nagdulot ng sakuna. Galit na galit siya sa tseke, nag-iisip siya ng paghahanap ng isang pagkakataon na gastusin ito. Kaya ginawa niya ito ngayon. Humanda ka, gamitin mo itong 100 milyong tseke upang magbid para sa napakahusay na lilang ginseng na ito. Anyway, bukod sa 100 million check na ito, may pera pa sa card. Sa kanyang mga mata, ang tseke na ito ay isang piraso lamang ng basurang papel na hindi niya alam kung paano haharapin. Sa wakas dumating ang panahon para gamitin ang pera ngayon. Nang marinig ang tawag ni Charlie para sa 50 milyon, nanginginig si Fredman sa galit. Kinagat niya ang kanyang mga ngipin at sinabi kay Robert Way, ang kakilakilabot na basurang ito, sadyang nais na lumaban sa akin. 50 million, kakaiba ang makukuha niya. Tumango rin si Robert Way at nagmura, grabe talaga ang mabahong isda na ito. Itong super quality purple ginseng ay talagang tungkol sa 20 milyon. At 50 milyon upang bilhin ito ay talagang isang basura. Ito masasabing katangahan. Kinagat ni Fredman ang kanyang mga ngipin at sinabing, "Damn, tatawagan ko siya para makita. Hindi na ako makapaghintay para sa problema ng katawan ko." Pagkatapos magsalita, itinaas niya ang karatula at sumigaw sa malamig na boses. Magbabayad ako ng 60 milyon. Akala ba niya, naglakas loob pa rin si Charlie na tumawag ng 60 milyon. Sa hindi inaasahang pagkakataon, direktang itinaas ni Charlie ang kanyang placard. Magbibigay ako ng 80 milyon. Biglang sumabog si Fredman at tumayo at nagtanong ng malakas. Anong ibig mong sabihin? Ano ba siya? Ito ay 80 milyon. Kaya mo ba ang ganoong kalaking pera?
Nakangiting sabi ni Charlie, mahal kong apo, huwag kang mag-alala, kayang bayaran ito ni Lolo. Kabanata 445. Alam ng maraming tao sa eksena na lumuhod si Fredman kay Charlie, at tinawag na kanyang ama at lolo, kaya nang marinig nila ito, bigla silang nagtawanan. Si Fredman ay hindi makahawak sa kanyang mukha, nagngangalit ang kanyang mga ngipin, at sinabing, "Okay, mayroon kang isang buto, magbibigay ako ng 90 milyon." Hinila ni Robert Way ang mangga sa tabi niya at sinabing, "Fredman, 90 million ay sobrang mahal. Ang bagay na ito ay hindi masyadong nagkakahalaga. Huwag maging impulsive at mahulog para dyan sa bastard. 90 milyon para makabili ng ginseng. Maliban sa libu-libong taon ng mga super premium na produkto, walang ginseng ay nagkakahalaga ng napakaraming pera." Bagamat mayaman si Fredman, hindi naman siya marangyang tao. Ang natutulog na Wendy ay gumugol lamang ng 15 milyon. At hiniling sa kanya na gumastos ng 90 milyon para makabili ng ginseng, na talagang medyo superior. Gayunpaman, ang iniisip niya sa oras na ito ay kailangan niyang pagalingin ang kanyang sarili. After so many days, hindi siya nagparamdam doon, parang wala lang. Kung magpapatuloy ito, mawawala na siya ng pag-asang mabuhay. Kaya, nagpasya siya sa kanyang puso at nagbigay ng 90 milyon. Sa sandaling ito, mahinang itinaas ni Charlie ang karatula at sinabi, "Magbibigay ako ng 100 milyon." Agad na nanginginig sa galit si Fredman, at nagmura, "Anong gusto mong gawin? Itong mabahong basura? Marahil ito ay isang magandang bagay na nakakagambala sa akin." Bahagyang ngumiti si Charlie at sinabi, "Nagustuhan ko ang lilang ginseng na ito. Siyempre, ako ay kailangang magbid para dito. Anong problema?" Nagmura si Fredman, "Sa tingin mo ba hindi ko alam ang mga detalye mo? Live-in son-in-law ka lang. Wala pang 100 milyon sa buong pamilya Wilson. Paano mo makukuha itong maraming pera?" Pagkatapos nito, ibinaling ni Fredman ang kanyang ulo upang tingnan ang host, at sinabi, "Iminumungkahi kong magmaneho ka at ilabas ang taong ito. Ang taong ito ay manloloko. Hindi siya maaaring magkaroon ng ganoong kalaking pera." Kumunat ang noo ni Chunky at sinabing, "Lahat ng gastos ni Mr. Wade ngayon ay mabibilang sa ilalim ng aking pangalan." Mabilis ding sinabi ni Qin Gang, "Ang pondo ng aking pamilya Qin ay magagamit din ni Mr. Wade kung gusto niya." Nang sabihin nilang dalawa ang mga salitang ito, laking gulat sa eksena.
Ano ang background ni Charlie? Si Chunky, ang henyong doktor at Chin family patriarch na si Chin Gang, are willing to pay for him. Ito ay 100 milyon. Sa pagkakataong ito, mahinang ngumiti si Charlie, at sinabing, 100 milyon lang, kaya ko pa ito, tama, mayroon akong 100 milyon sa aking bulsa. Ito ay 1.5 buwan, at ito ay halos nakakainis. Patay na ako, gamitin mo lang ang pagkakataong ito para gugulin ito. Mapanlait na sinabi ni Fredman, ano ang pinagyayabang mo? Ginagamot mo ba ang lahat bilang isang 3 taong gulang na bata, at mayroon kang 100 milyon sa iyong bulsa? Alam mo ba kung magkano ang 100 milyon? Ang 1 milyong cash ay tumitimbang ng higit sa 1 tonelada. Kaya mo ba ilagay ito sa iyong bulsa? Kinagat ni Charlie ang kanyang labi at nakangiting sinabi, ikaw talaga ay isang mabahong isda na hindi kailanman nakita ang mundo. Sa sinabi nito, kinuha ni Charlie ang 100 milyong tseke na ibinigay sa kanya ni Warnia mula sa kanyang bulsa. Ang tseke ay nilukot sa kanyang bulsa sa loob ng maraming araw, at mukhang tambak ng basurang papel. Itinaas ni Charlie ang tseke at sinabi sa host, "Beauty, let your financial staff come over at suriin ito." Ngumiti si Fredman at sinabing, "Tanga, kumuha ka lang ng isang balumbo ng basurang papel at sabihin isa itong 100 milyon. Pagkatapos ay gagamit ako ng ilang daang milyon para panasa ng isang puwid." Hindi siya pinansin ni Charlie, walang pakialam na hawak ang tseke. Sa sandaling ito, dinala ng host ang financial staff, at ibinigay ni Charlie ang tseke. Sinuri ito saglit ng kabilang partido at agad na nagsabing, may mukha itong tseke na halaga ng 100 milyon. Ito ay totoo. Pagkatapos magsalita, lahat ng naroroon ay biglang sumabog.